Isang bata na ang pangalan ay si John. Siya ay nagbakasyon sa lugar ng kanyang lolo. Masaya silang nagbonding. Nagkwento si John sa kanyang lolo na balang araw ay gusto niyang maging successful sa buhay. Natuwa naman ang lolo niya at may naisip itong regalo sa kanyang apo. Yun ang dalawang halaman. Ang isa ay nilagay sa paso sa loob ng bahay at ang isa naman ay itinanim sa labas. Tinanong siya ng lolo niya, "Sa tingin mo, alin sa dalawang halaman ang nauunang lumaki?" Sumagot si John at ang sabi niya, "Itong nasa bahay po, lolo, kasi maaalagaan ng mabuti at malayo sa kapahamakan gaya ng mga bagyo at mga hayop sa labas." Pagkalipas ng ilang taon, bumalik si John sa kanyang lolo at excited itong makita ang dalawang halaman. Unang ipinakita ng lolo niya ang halaman sa loob ng bahay. Lumaki man ito at natuwa si John. Ngunit nang tanungin ni John lolo niya kung kamusta naman ang halaman sa labas, ang isip ni John, namatay ito dahil nasa labas lang ito. At nang lumabas nga sila ay walang nakitang halaman si John. At ang sabi niya, "Nasaan na po, lolo?" At sumagot ang matanda, "Nakikita mo ba yung malaking puno na hitik ng bunga, John? Yan na yung halaman noon." At gulat na gulat si John. Ang aral. Ang halaman sa labas ay hinarap ang lahat ng pagsubok ng panahon tulad ng ulan, init, bagyo na siyang naman nagpapatibay sa mga ugat nito upang baliwalain ang iba pang bagyo. At ang halaman na nasa loob ng bahay, bagamat ito'y naaalagaan at nailayo sa kapahamakan, ay naging mabagal ang paglaki nito. Ganon din sa buhay ng tao. Kung di ka aalis sa comfort zone mo ay hindi ka uunlad. Gaya ng isang puno
na hinarap lahat ng pagsubok sa labas upang matayog itong harapin at lagpasan para maging matagumpay at mamunga. Kaya huwag kang matakot na harapin lahat ng pagsubok sa ating buhay.